Tawa ka ng tawa, ha? Ha? Bakit tawa ka ng tawa dyan, ha? Ang puti-puti ng mukha mo? Ha? Naglinis ka ng mukha mo? Ha? Ay! Bakit tawa ng tawa, ha? Padyak ka pa ng padyak dyan? Ay! Padyak ka ng padyak, ha? Ano, ha? Ha? <laughs> Ha? Ano? Ha? <laughs> Ay! Tawa ka ng tawa dyan, ha? Ay! Tawa ka na tawa dyan, ha? Tawa ka na tawa dyan. Ha? Tawa ka na. Ha? Tawa ka na tawa dyan, ha? Ha? Tawa ka na tawa dyan. Ha? Tawa ka na tawa dyan, ha? Ay, tawa ka ng tawa dyan, ha? Eat. Bulaga. Uy, bulaga! Eat Bulaga! <laughs>